Kuya Kuya! Tara! Laag ta bay!
Okay mga bay, dahil wala tayong biyahe ngayon, ipapasyal ko muna kayo sa aming munting paraiso. Ito ay sa Kapalong, Barangay Gabuyan, Kapalong, Davao del Norte. Pupuntahan natin ang lugar na aming dinadayo noon.
Wow na wow talaga. Kaya kahit pinapalo kami ng aming mga magulang noon mga bay, pabalik-balik pa rin kami dito kasi napakaganda talaga ng lugar na ito. Ngayon kasi medyo hindi na marami ang naliligo dito. Kasi nagbago na ang hilig ng mga kabataan ngayon. Hindi katulad noon na parang kulang ang araw mo kung hindi ka maliligo ng ilog. Halos dito kami maghapon. Mula umaga hanggang hapon. Hindi kami uwi hanggat hindi namumula yung aming mga mata. Wow na wow talaga dito mga bay. Ayan.
Dito pa lang ay talagang panalo na mga bay.
Ito na yung parang playhouse namin noon. Walang bayad. Ang bayad lamang ay ang palo ng aming mga magulang pag-uwi namin. Para-paraan na yun. Minsan hindi kami mapapalo. Kasi hindi kami uuwi kung wala kaming dalang panggatong. Kaya kung minsan magiging absento yung kaso namin sa aming mga magulang. Dahil yun nga sa sinasabi ko eh, para-paraan lang. Pag wala kang dala pag-uwi, talagang may reward ka kay mama. Pero kung madiskarte ka, walang palo. Okay, mga bay, subukan nating akyatin. Ito ay parang napakadali lamang akyatin ito. Medyo matirik kasi at madulas. Pero kaya pa pala. Ito yung sa itaas na parte. Kaya kailangan dito ay ang dobleng pag-iingat.
What's up?